Hello guys, nais ko munang pasalamat sa lahat po ng mga nag-comment nito. Comment, comment, comment. Nandito po lahat ng comment. Nandito sa taas. Ay, nakikita niyo po lahat ng comment na yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Dahil sa inyo po, naging inaayos ko pa yung aking paggawa ng content. I hope, sana po guys, mas lalo po kayong dumami. Ibig sabihin dumami, dumami pa yung followers natin at marami pang taong ma-inspired sa mga ginagawa ko. At ang importante po guys, gusto ko po magparating sa inyo, ma-inspire po kayo kung ano po yung mga ginagawa ko, ma-inspire po kayo kung ano yung mga nakakamit ko. Kasi kapag nakakamit ko guys, alam ko maraming nagko-comment sa akin na nare-rate sila, natutuwa sila pag nakikita nila yung tao umuunlad. Yun ang dapat ang maganda. Huwag niyo isipin yung mga tao kung ida-down ka. Ang mas maganda po, tularan nyo yung mga taong matatag. Yung parang hindi kayo mahirapan, hindi kayo inaaragrabyado. Ang importante guys, ulitin ko po sa inyo ha, huwag niyo pansinin yung mga taong basher o mga negative or negative feedback. Ang isipin niyo po, positive lahat. Puro positive lahat. Ang importante, may sahod. Okay? Basta importante guys, gumawa lang kayo ng mga content nyo at maipahatid nyo kung anong gusto nyo sabihin sa mga tao, especially sa mga taong nangangarap. Especially ako, may pangarap ako. Ikaw, sigurado may pangarap ka. Kaya ang gawin mo, tuloy-tuloy mo lang yan kung anong ginagawa mo sa ngayon. Alam ko maraming taong nahihirapan dito sa mundo ng social media at syempre dito sa Facebook. Basta importante, gawin mo lang ang obligasyon mo bilang isang content creator. Okay? Yun lang po ang masasabi ko sa inyo lahat. Hope may natutunan kayo sa video na to. And don't forget to like and share. And paki-follow na rin po ako guys para po sa more updates. At saka masigurado marami kayong matutunan sa akin guys. Okay? Ito po muli si Edward LACSINA, Kapogi ng